Kakatapos lang ng ulan guys. Try natin mag-popping guys. Basa ako kay nasalubong ko yung ulan. So ay magiging spot guys. Medyo madilim yung panahon dahil katatapos nga lang ng ulan, pero palagay ko may ulan pa mamaya. So try natin mag micro popping dito guys, or ultralight popping. So try natin to. Strike guys, may strike. Huli. Huli guys. Huli. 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 Huli ka boy. Huli ka boy. <laughs> Haha, nakahuli rin tayo guys. Whew, tiyagaan lang. <laughs> Dali guys. Dalawang beses guys.
Mm, huli. Huli guys. Huli. Huli na naman. Huli na naman. Huli na naman. <laughs> Huli na naman guys. Huli na naman. Grabeng likot naman ang bluefin trevally. <laughs> Huli na naman guys. Ang daming strike pero hindi siya lang masyadong mapatamaan. Siguro dahil malaki yung popper. Dapat dito maliit lang talaga na popper guys. <laughs> Ah. <laughs> Nakadalawa na tayo guys. Ayos kahit medyo malamig. Binahuli na guys. Huli. Huli ka. <laughs> Balo. Ah, huli ka rin balo ka. Sige kang kakagat ha. Aray, maraming tama yung leader line ko. Oh. Maraming tama yung leader line ko guys. Mata yung tama ng balo. Halos mabunot yung mata niya guys. Ah, grabing dugo. Halos mabunot yung mata niya guys. Hugasan natin. <laughs> Halos mabunot yung mata niya.
Okay, tatlo na. Tatlo na nahuli natin. Check natin yung line natin guys dahil kinakagat niya eh. Matibay pa guys. Yan, yung leader line natin ay Captain Martin. Nasa description yan guys. Mabibili rin sa Fishers of Men. Sayang guys. Nakita na ako guys. Try natin mag micro jig dito bago tayo umuwi. ten grams lang guys. ten grams lang na micro jig. Mm. <laughs> Try, try. Habang hinihintay natin maglubog guys. Hala. Hala ka, bayawak. Bayawak guys oh. Bayawak. Takot yan sa alon guys. Kaya dito yan siya. Takot din siya sa alon. Fish on. Takbo yung bayawak ko. Papakainin nga kita ng lapu-lapu eh. Tumakbo ka rin. Ayan o, lapu-lapu oh. Tumakbo. Oh, lapu-lapu. Sa'yo na lang. Sa'yo na lang, lapu-lapu. <laughs> Ayaw niya. Ayaw niya guys, nagtatampo. Nagtatampo.
Nagtatakbo si Kuyawak. Kaligo-ligo raw kasi siya dyan eh. Tapos ginulo-gulo ko. Mm. Fish on guys. Fish on. <laughs> Aray, kirapo pa rin. Kirapo. Hintayin natin bumagsak guys, bago natin laruin. Ano to eh, hindi naman masyadong matataas yung bato dito. Bilog-bilog. Mm, halo. Mm, huli guys. Huli. <laughs> Kirapo pa rin. Wala bang malaki-laki yung isda dyan sa ilalim? Fish on guys. Fish on. <laughs> Kirapo pa rin. Pahirapan guys yung isda dito guys. Hanap tayo ng ibang isda naman.
Yun, huli guys. Huli. Parang good fish na ito guys. Ay, kirapo pa rin. <laughs> Malaki na rin sana. Oh, nahulog pa. Malaki na rin sana guys. Kaso wala akong samod magkain ng kirapo. Gusto ko emperor. Kaya kahit anong malaking isda dyan sa ilalim. Suno. <laughs> Suno guys. Huliin natin guys. Suno. Fish on. Fish on. Oh, ang lakas naman nun. Basa ako guys. <laughs> Maon talaga yung asisok sa kanya. Kerapo. Yun. Fish on guys. Fish on. May mga biglang tumatakbo ng jig natin pero hindi natin nakukuha. Ha? Wow! Nakalimutan ko na yung pangalan nito guys eh. Nakalimutan ko na yung pangalan nito. Yan ay may puti sa buntot. Nakalimutan ko na yung tawag dito guys eh. Orange yung ano nito, yung bunganga. Hindi ko eh, hindi ko maalala kung ito na yung black cod. Nakalimutan ko na kasi nakahuli na ako nito dati. Grabe kasarap na isda to guys. I-release natin guys. Lapu-lapu yan siya na itim na malapad. Tapos yung ano yan guys, yung laman niyan pink. Parang yan na yung black cod. Hindi ko lang maalala yung pangalan niya eksakto.
Hmm, huli guys. Ito na. Good fish ito guys. Tinakbo yung pain natin eh. Wala, gumaan. <laughs> Ah, checkered snapper. Checkered snapper. Good size na rin sana guys oh. Tinakbo niya yung pain bigla eh. Kala ko malaking, ng, malaking emperor fish. Effective din yung micro jig sa mga ganito kalalalim na spot guys. So amat-amat na tayo pabalik guys. Oh, fish on. <laughs> Kerapu. Mm-hmm. Fish on guys. Fish on. Ah, liliit ng isda. Ang liliit ng isda dito guys. Grabe ka-active ng isda guys dahil sa ano yan. Dahil sa current yan guys. Kapag lakas ng current. Tara na guys, amat-amat tayo. Dito na naman yung si kumparing bayawak guys oh. Ayun na naman siya oh. Ito yung dinaanan natin kanina guys. Kailangan mabilis ka dyan, baka abutan ka dyan ng alon. Ano yung bayawak? Takot din sa alon yung bayawak guys. Taas guys. Kailangan dito sure ball. Sure ball ang hakbang. Yan na, sinasabi ko. Naligaw ako.
Sibat na tayo guys kay lakas na ng ulan. Ay lakas na ng alon. Ah, gustong sumama sa akin, pag-isipan nyo muna. <laughs> Ganyan yung mga dinadaanan ko guys. Pag nahulog ka dyan, sigurado may tama ka. Mag-try pa ako maghagis dito guys. Habang hinihintay natin si Master Kokoy. Mm, fish on. Uy, malikot guys. Parang pakul. Parang pakul ito. Ay, malaking ano. Malaking kon. Malaking kirapo. Kunin na natin to guys siguro. Ay. Ay, alanganin pa. Ayoko na lang. Iba na lang guys. Dito natin hintayin si Master Kokoy guys. Mm. Fish on. Hindi siya makabukas ng bunganga guys oh. Ibabaw at ilalim yung tama niya. So ito kailangan mga meron ka nito guys. Kailangan meron kang palubog pag malalim ang spot mo. Kapag di mo kabisado yung spot, kailangan kompleto yung pain mo. May pang sinking ka, may pang top water ka, may mga pang mino-mino ka rin. Yan. Ganun lang yung diskarte guys kapag hindi mo kabisado yung spot. So sibat na tayo guys. Hindi natin alam kung kailan tayo makapag-fishing ulit. Yan. Yung langit na yan guys, yung ganyang klaseng ulap guys, nagdadala yan ng malakas na hangin at matinding ulan. Bago yung alon yan, bomba boards. Malalaki yan guys, yun yung tinatawag namin dito na Subasco Launcher. <laughs> Or Subasco, yan yung tinatawag namin dito Subasco. So tube tayo guys. Kita kita sa episode. Babush!